Dito kami ngayon sa Japanese food, dito sa La Défense. Dito kami magdi-dinner.
Katsudon.
Ramen.
Ramen soup.
Sa udon sa
C'est bon. Ouais. C'est la udon. Oui, c'est udon. Ramen.
Nouilles lang, nouilles lang yun. Ano, pansit. Pansit yan sabaw.
Les nouilles, c'est quoi?
Nouilles.
Soup.
Soup.
Oui. Les nouilles, c'est la fine, c'est la nouille udon.
Udon o ramen?
Oui. Un changer.
Ramen, ramen.
Ramen. Ah, niki udon, bœuf. Ah, Oui, ah, nouilles, c'est ramen, c'est ça, hein?
Bœuf. Oui, oui.
Attendez ça. Oui.
Crevette, yeah? Crevette.
Non, non, pas de crevette.
Use chicken.
Yuza, chicken, c'est ça? Yuza.
Ramen. Ramen.
Chicken.
Chicken, c'est ça. Ramen, c'est ça. Trois chicken.
Kain tayo.
Ayan, ti?
Sarap. Ayan po, kinain namin.
Kaya sa order lang primero,
Puro gatas. Amo sopas. Ne. Amo sopas. Ano di kami?
Ubos. <laughs> Ayan o, sa ito yung ano. Kanya marami pa. May kanin pa. At pinawisan. Ayan guys, magbayad muna ako dun. Ayan, binayaran namin. At kami alis na. Miya ba?
Ay, di miya, di paga pa yun eh.
Ah, miya ba? Ah, iihi lang daw. Kami ngayon sa pababa ng metro. Pauwi na kami. Dito kami bababa sa Charles de Gaulle, line 6 or line 2. Tapos transfer line 9. Dito naman kami maghintay ng train ng line 9.
Dito na kami sa aming lugar. At nakapaghapunan na rin sa restaurant. Magbibihis lang at magpapahinga na. Para bukas, another day to work. Ito yung hotel na dinadaanan namin. Dinadaanan lang namin yan. Walang pangalan. Brak. Wala. Ayun oh. 5 star hotel nakalagay. 5 star. Yun, yung sa labas na yan, restaurant. Terrace kung tawagin. Diyan sila kumakain. Dinner na nila yan. Pero sobrang liwanag pa. Summer na kasi. July na sa next week. Ayan guys. At tayo eh magpapahinga na.
Para bukas na.
Para bukas eh may lakas kami. Sa another one week ulit sa pagtatrabaho. 5 days to work. Ang Sabado at Linggo para sa pahinga. Yung Sabado para sa amin, magpahinga, at yung Linggo para sa gawain ng Diyos. Yan. Ganyan lang ang aming lifestyle dito sa Paris. Minsan-minsan nag-outing ganitong summer. Yan. Pero yung mga ibang Pilipino, hataw yan hanggang Linggo nagtatrabaho. Yan, yung mga bagong dating. Kahit na yung mga matatagal na rito, pati Sabado at Linggo, tinitira nila yan. Pero kami, okay na kami sa ano, hanggang Biyernes. 5 days to work. Yan guys, at papasok na tayo sa gate. At yung mga kotse na yan, wala kaming kotse dyan.
Ito sa amin.
Wala kami dyan.
Yung Mercedes.
Okay na kami yung magbiyahe ng bus tsaka train. Walang hirap sa parking, hindi ka magbabayad sa parking. Tsaka isa pa, isang beses mo lang gagamitin. Linggo lang. Ba't ka bibili ng kotse rito?
Ang trabaho namin dito ay tabi-tabi lang.
Ang trabaho namin ay walking distance lang. Kahit may kotse, kahit may trabaho sila, hindi nila dinadala yan. Ano yan, abala. Abala sa trabaho eh.
OB,
Magbabayad ka ng insurance, nako.
mini, Parking.
Maintenance pa ng sasakyan.
Magastos, hindi na. Ipon na lang yan para sa
Mga bata pa.
Mga bata pa. Bayaan na natin sa mga bata. At tayo eh malapit nang magretiro. Doon na natin bubunuin yung ating mga natitirang lakas sa Pilipinas. Di ba? Yan, ito na kami. Paakyat. Okay guys, kita-kita tayo dyan sa taas. Para hindi kami mahirapan mag-akyat. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Ayan, maliwanag pa. Oras po ngayon.
Hindi kita bibigyan car.
Alas 9 ng gabi.
Hindi kita bibigyan car.
At maliwanag pa. Okay guys, kita-kita ulit tayo sa next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye!